Mga kitsay, after ng piano class ni Dengdeng, gusto niya pumunta dito sa may Wonderland. Ayan. Pasok tayo dito.
Wow.
Ayan ang alaga ko. Si Charlotte pumunta siya sa ballet class niya. Nihatid niya ang babae. Ako naman, nihatid ko to sa piano class. So, ayan, punta kami dito.
Pokemon.
Where is Pokemon? Ayan.
Here.
Paborito niya ang Pokemon.
Here. Here is.
Mula nung bata hanggang ngayon, ay nung maliit pa siya, I mean, is parati na siya dito. Dami-daming baby doll dito. Oh. Where you going? Ay, may mga ano din. Saan yung pang-birthday? Saan ka ba pumupunta? You see this man thing? This is you.
No, that's
What? Which one? Hello. Ito na. Uy, banana. You see a banana? This is green. This is yellow.
I like yellow banana.
I have like that, but it's more like this. Parang true, oh. Tapos mayroon pa siyang mga ganito, oh. Pero
But we cannot eat.
Ito yung talagang parang totoo.
It's so Small. Because splash.
Parang totoo siya.
Splash.
Oh, you see? Inside is snow. Na-open daw siya, oh. This is open. This is snow. Pero para siyang totoo talaga, ay. Meron ako ganito eh sa bahay. Yun, pinang ko kay ano nun. Pero ito, halatang plastic siya. Pero yung mga banana hindi. Yummy, yummy!
Yes.
Banteng! Huh? Banteng! Huh?
Do you like me?
Ay. Ah?
Do you would like to go Pokemon?
Pokemon! Ah?
You want to go?
Oh? Louder.
Yes, you can.
Pero ang mahal siya, oh.
Go to Pokemon,
Oh, we go another place.
Okay.
Libutin na naman namin tong Wonderland. Ay,
Dinosaur. Because dinosaur so
ito yung paborito niya noong maliit pa siya. Parati siya dito.
See?
Wow. Ah, where is the other big one?
Big.
Yes. Kasi magandang magpalamig dito, mga kitsay, sa mall. Kasi mainit pa sa labas. Pero kapag winter, naku, hindi maganda dito. <laughs> Kasi malamig.
Inside because
You see? Wow, so big. Keep your hands here. Wow, here also. Take.
No.
Takot din siya, oh. Hello. Bite you.
No.